So ayan po mga kaswelo, maayong buntag. Good morning po sa lahat. Panibagong umaga, isang araw na naman po ang nakalipas. Kumusta po kayong lahat? At nandito naman po ako ulit na kung saan ay nakalagay yung aking mga kambing dito sa bukid. Maaga tayo nagpunta dito mga kaswelo kasi meron akong activity ngayon sa aking panunungkulan. Meron po akong meeting na naman po sa City Hall ng Baybay. Ano namin, monthly meeting namin. So kapag ganyan, ay ang proseso ganyan. So iilan lang to, yung mga bata lang to nandito mga kaswelo. Tapos yung mga matatanda nasa labas na. Ayan, kaya tinali ko yung mga ano, nandun yung iba sa kabila. Tapos ito yung aking iniwan dito, yung mga maliliit. Yan, kinumpayan ko na rin sila at siguro naman ay itong kinumpay ko sa kanila ay sapat na sa kanila. Ang dami nito. Puno yung aking basket. Kaso sa laki ng ano nga <laughs> lagayan ng sakate, para maliit lang tinan pero marami po yan. Yan. Sige, kain na kain. So ano yung aming ano ngayon? Dahil yung agenda pala namin ngayon ay pag-usapan yung aming may mangyayaring benchmarking mga kaswelo. May travel po kami papunta Cebu. Lahat po kaming kagawad ng barangay na Committee of Agriculture. Kaya yan po ang aming pag-uusapan ngayon pala sa aming monthly meeting. So baka po luluwas ako ng Cebu nito. 2 days yata kami doon para merong ano, para ganapin yung ano doon. May seminar na mangyayari doon sa Cebu, benchmarking or travel ng mga barangay kagawad. Sige mga kaswelo, dahil magbibihis pa ako at makahanda pa ng ating sarili ba. Punta tayo ng City Hall ng Bayan ng Baybay. So siguro half day lang ito. Pagbalik ko, yung mga tinali, ilipat ko na naman ng ibang pwesto. Tapos ito, papakawalan ko na mamaya pag ano, pag uwi natin. So i-lock ko muna yung pinto para secure sila. So meron naman sila makain din eh. Meron pa rin akong binagay doon sa planggana, darakat feeds. Sakasakali, umaumay sila sa damo. Pero ayun oh.
Kunti na lang ang naiwan dito sa loob. Kaya bawi sila niyan sa damo natin binigay. 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ang naiwan. 13, kalahati nandun. Yung kalahati sa labas. So meron po nagko-comment or nagsasabi dito, nagbibigay advice na kukuha na daw ako ng malahi na kambing para hindi sayang yung ganun din naman ang pag-aalaga. Tama po kayo, sir. Mas maganda nga talaga quality na kambing yung alagaan. Kaso nga po, ang problema, <laughs> wala po akong sapat na ano na makabili tayo ng ganong lahi. So kung ipagkaloob, magkaroon tayo nun. Dahil pangarap ko rin yun na magkaroon ng malahi na kambing ba. Pero unti-unti meron naman akong na-upgrade dyan. Si Anglo nga, tsaka si anak ni Boer. So, hindi, si Boer, si Toro, hindi naman din talaga ano yon, pure talaga. Pero may ano na yon, may lahi na yon, malaki. Tapos ang resulta, ito nga na binansagan natin si Buang. So malahi na to kasi yung nanay niya malaki. Ito siya, kaso hindi pa siya naglalandi. Kulang pa. Yan. Pa. Kung papansin nyo, malaki na yung kanyang tenga. Kasi may lahi na siya. Anglo yung kanyang nanay. So yan ang aking ipapa-upgrade sa ngayon. Dahil wala pa tayong ano, pambiling materyales na full blood. Kung merong ano dyan, willing na makipag-swap, kahit dalawa, isa, dalawa sa akin, isa sa kanya, gagawin ko yun. Pero wala pa. Sa ngayon, yan lang muna. At least kahit papaano po ay hindi naman po ako ano, nalugi talaga sa aking pag-alaga dito sa kambing. Tuloy nga, naka-ano pa tayo ng service natin. At iba pa, mga papagkuhanan ng budget or panggastos. Nakapagbenta-benta naman po kahit papano. Sige. Shout out po sa inyo at maraming salamat sa nagbigay idea na dapat magbigay o mag-alaga na ako ng malahing kambing. So, hayaan nyo po. Kung ipagkaloob, magkakaroon din po ako nun. So, ano lang, sa ngayon, yan lang muna. So, i-deliver ko muna ito dun sa kasama niya.
Yun. Ganyan ang setup mga kaswelo. Tinali-tali ko na lang sila. Tapos habang pauwi ako, daanan ko na yung mga kalabaw. So nandito yung iba mga kaswelo, ayan. Yun sa taas. Okay. Ayan. Nakatali ayan mga kaswelo. Daanan ko lang yung ating kalabaw para tayo makauwi na. Ano muna tayo mga kaswelo para mag-ready sa ating sarili. Dahil 8:30, halo, punta tayo sa bayan. Hindi tayo meeting. Buti na lang at umaraw na. Kanina talaga sobrang lakas. Ay, may dala tayong panangga. Okay na lahat yung mga alaga mga kaswelo. So, balikan ko na lang sila mamaya niyan pagkatapos namin ng meeting. Hindi naman siguro kami whole day. Okay. Kaya mga kaswelo, nandito na tayo sa bahay at nakapagbihis na. At nakapag-almusal na rin. So ready to fight na ako. Dala ko na yung helmet. At nandyan na rin yung aking kasamahan sa sa Barangay Butigan. Sinundo ako. Makipagsabay sa akin. So tara. Manila daw, Pilipinas. Ano? Ta, biyahe ta?
Ha? Ha?
Tara.
Ingat kita sa dito, no?
Yun, no? Tungo na kami sa City Hall mga kaswelo. Ayan. Yan tayo meeting. Ito taga Barangay Butigan ito sa kabila. Ito yung ka-vibes ko lagi. Si Tatay Lando.
Fourth floor. Kami oh. Mali kami mga kaswelo. Doon pala sa Barangay Cogon, wala pala dito kasi gamit yung ano, taas dyan sa fourth floor. Dito na tayo. Kasi wala tayong parking. Sa kabila. So ayan po mga kaswelo, ang aking mga kasamahan, lagi kong nagkikwentuhan at puro mga batikan mga kaswelo, puro mga edad na pa kaysa sa akin, ako pinakabata sa grupo. Nga pala mga kaswelo, sa punto po niyan ay tapos na po yung aming pinag-usapan or meeting. So bago daw kami maghihiwalay-hiwalay, mag-picture-picture daw muna kami. Kasama po ang tumatakbong konsehal ng siyudad na Baybay. Yan, good morning mga kaswelo, maayong buntag sa tanan, isang maulang umaga. Panibagong umaga po mga kaswelo. So yung ating update ngayon, ang ating pagbablog or upload ng video sa YouTube ay nauudlot na po mga kaswelo kasi nagkataon na naman po na sunod-sunod po yung aking meeting. O, kahapon di tayo gaano nakapag vlog dahil po may meeting po ako sa aking committee. Tapos ngayon naman pong umaga ay meron naman po akong meeting din sa farmers na naman sa rice sector. So sasamahan ko yung mga farmers dito sa amin sa Bobon. Kailangan meron sila kasamang kagawad niya na agriculture, kasama ako.
So ayan po mga kaswelo, yan ang update. Ay ano pa rin, kapag ganyan ang may activity, so maaga akong pumupunta dito sa bukid, madilim pa, para igayag ng aking mga alaga. Ganun pa rin ang proseso mga kaswelo. Nangungumpay pa rin ako sa ating mga kambing. Bukod na, maliban na lang sa mga kalabaw, dahil pabor din nila kapag ganito ang panahon. Hindi na sila kailangan isilong pa. So nailipat ko na lahat ang ating kalabaw at ang baka. At si mama naman ang ano doon sa baka. Pinasuyo ko muna sa kanya ngayon, may lakad ako na naman. So bali, yun lang ang activity ko kahapon ay pagkatapos ng meeting, nabisi din ako kasi ay meron nga kaming namatay na kaibigan, ang kuya ni GC. So torno po namin kahapon o kagabi. So ako na naman ang kaming dalawa ni Konsihal din sa Bobon ang naantasan na mamili ng maibigay sa patay sa mga naglamay. So ako kaming dalawa ang namili. So, na-busy po ako kahapon, tapos siyempre may mga bisita din na dumating. At nandun pa yung aking mga tsuhin kahapon. At tiyahin, nag-ipon-ipon sila sa bahay. Doon sila nananghalian. So, pinagluto ni Mrs. ng ulam. So tipon-tipon kami kahapon. So yun, kaya di tayo nakapag-vlog-vlog gaano. May bisita tayo sa bahay na dumating. Mga pinsan, sila ni Panday Hiwi, si Margar, at sila Roger, ya Shirley, ya Rosalie. Ayan, nag-jamming-jamming kami doon sa bahay. Katapos noon, umalis nga ako papuntang namili kami ng madala sa patay. Kailangan din na entertainin yung mga kasamahan namin. So bali yun po muna ang ating mai-upload ngayon. At sa mga kahapon, putol-putol na itong ating episode ngayon. So ano lang, nagkataon na naman na sunod-sunod yung ating meeting. Pero sa kabila ng lahat ay nagagampanan naman po ang aking mga obligasyon. Kaya nga, gaya na sinabi ko, kapag meron akong activity related sa barangay, mga meeting, seminar, ay madilim pa ay nandito na ako sa mga alaga. Nangungumpay na tayo para doon sa ating mga kambing. Wala nga tayong video ngayon dahil nagmamadali din ako. Tapos siyempre, alam niyo naman po ang pangyayari. Basta nangumpay lang ako kapag may lakad. So, ngayon nagpapauwi na ako para makapag-prepare na naman. So pasensya na po at wala tayo pong gaanong palabas ngayon.
about sa aking mga dating content dahil nga nataon na may sunod-sunod yung meeting. So, update sa aming pag-aani ng palay, siguro petsa 20 ang aming umpisa. So, mabagal mahinog ang palay ngayon dahil sa panahon namin, sa klima namin dito na lagi na lang naulan. Pero kung lagi na lang laging mainit ito ay marami na sanang naghihinog-hinog na ngayon na palay. Pero ayan yung panahon namin ngayon mga kaswelo, wala pa rin tigil yung ulan. O, ano pa rin yan. Kagabi malakas na naman yung ulan. So ayan po mga kaswelo, yan lang po muna yung aking ma-share sa inyo. Sa mga nag-alala, concern kung bakit ilang araw na naman po tayong walang upload. So ano lang po, na busy lang kaunti si Bay TV Kaswelo nyo. So alaan po at maka-tsempo-tsempo, makapag daily vlog na naman ako. Kailangan ko lang pong gawin yung aking tungkulin dito sa mga activity dito sa barangay, kasi nga barangay kagawad tayo sa ano nga, sa Bubon. So paano po? Pasensya na nga po ulit sa inyo kung wala tayong masyadong palabas sa aking bahay, sa aking YouTube channel. Yan naman ay nagpapasalamat pa rin ako sa inyo kahit papano ay mula noon hanggang ngayon nandyan pa rin po kayo nakasubaybay. Maraming salamat po at magandang umaga sa inyo. Ako po'y uuwi na para mag-prepare na nga sa ating sarili, makapag-almusal, magbihis at tutungo na sa venue ng aming pagmitingan kasama ang mga rice farmers katulad ko. So ayan naman po, God bless sa ating lahat. Ano mang mga pagsubok ay laban lang po tayo mga kaswelo. Kahit pa'y kaliwat kanan nga ngayon yung ano, grabe, grabe talaga yung ano natin ngayon. Basta, alam nyo na yon. Nagkagulo na. Pero kahit ganon ay tuloy pa rin tayo sa ating mga hamon sa buhay. Ingat lang po tayo palagi at God bless sa ating lahat. Maraming salamat, more power sa inyo. Alam po muna.